SMC side, where? I'm sorry senyorito I'm a uh, half Pinoy Half Pinoy Half Pinoy Yeah yeah Sir May I ask a question sir Kumihiri kumihiri I want to go to SMC side Where? Where? SMC side I want to go there What uh, So how many minutes going to SMC side? I want to go SMC Seaside, where? I'm sorry senyorito, I'm uh, half Pinoy Half Pinoy Half Pinoy Yeah, yeah I'm only vacation here in Cebu Are you Muslim? No, I'm uh, English English, American Philippine-American I want to go to SM Seaside Ah, SM Seaside Yeah. I'll yeah. So, where? you speak English sir I'm a half Pinoy half American No, no. Dinis siya, kasabot kay Pinoy man siya. Kanya yung ipasabot, asa daw papunta sa SM? Ah, so mayroon ka magtagalog. Tagalog ka lang. So gusto ko punta uh, SM side. Said. Dahil may play, anak ka, liko may play upir. <mukil Yanarmaki. bark> Ay, Pinoy, Pinoy, Pinoy. Nagkatawa mo ko libo. Vlog. Vlog kaya. Vlog yun kaya. Vlog yun kaya. Vlog yun kaya. Vlog yun kaya. tag yun kaya. Vlog yun kaya. Vlog ba? kaya. Ka Vlog ha, kaya. ba yun kaya. Vlog yun kaya. Vlog mo Mo ani. Dol dol dol. Imuhan niya, niya kay tungod sa imong kabutan ha. Ha? Dawasira. Iya pang snack na ni mo or pang oh, palit ni mo bugas ug sudan. Palit ni mo bugas ug sudan. Oh, okay. Kawayan imong panglalakal ba? Okay ta man nika. Ah kalitis. So nangangalakal ka. May pamilya ka na o wala pa? Ah. Asawo mo yan? May mga anak ka wala? Naa ah, Okay. Salamat ah, dahil ang bait mo ha. Salamat sir. Anong pangalan mo? Lisandro Katarman sir. Lisandro Katarman. Anong mensahe mo sa mga followers ko? Vlogger mo siya. Salamat ah. Shout out. Nang tulong para nako. ako. Okay. Ang kapaway ko makarilag sa tumong kalakan. So pangaon mo Jalipi ha. Ha? Pakanaan ay mong paris ni mo ha? Pangaon mo Jalipi ha? Ako kita kagkwarta ha? Oh, okay. ha? Ha? Ano ko? Ha? Ha?

On, on mo. <laughs> ngani, okay mo mga on, ang saan may hindi mo? Isa nga niyo ba? Isa ka katarang na. Isa nito. Imuha na ha. Salamat sir. Ibi seryos kayo kung magkatawa dito. Yaw, siya nga dito. Brasi si ha. Gaan na ito pang isna ako po siya nga kay. Nakakawa. Ha? pangisna ko. ako. Nakakawa. Ha? Nakakawa. Sige, sige, Ha? Tay. Hey. ah